So itong mga manok na ito, sa tingin ko ay tipid sa feeds, tipid sa patuka. Dahil hindi agad sila nagugutom. Ito mga ka-farmers ay sinisimulan na natin silang imimik yung pagkasta ng rooster para mas maaga silang mangitlog. So ito, bibigyan ko kayo ng example. Wala pang lalapit. Ito, isa. Ito pala yung white leghorn cross ng blackaustralorp natin mga ka-farmers. Yan, malalaki na sila. Yung iba dito ay nagpapakasta na. Malapit na silang mangitlog. So yan. So mailap pa rin yung iba. Yan o. So katulad nito mga ka-farmers, tingnan nyo, nagpapakasta na itong. So itong itim, yan, nagpapakasta na sila. So yung iba dito medyo mailap, hindi natin mahawakan. Pero okay lang yan dahil bata pa naman sila. So yan. Hayaan muna natin sila dito. Pero ito, malapit na silang uh, mangitlog dahil nag-uumpisa na silang nagpapakasta. So yan o. So once na yung babae mga ka-farmers ay bubuka yung kanyang pakpak dyan sa unahan. So ganyan, nagpapakasta na sila. Pero ito, baguhan pa sila, sinisimulan pa natin na sanayin para mas maaga silang mangitlog. So itong nandito, puro babae po ito. Labing dalawa yung babae na puti. Meron tatlong ibang kulay. Yan o.
White Leghorn cross ng Black Australorp. Ito, crosses yan ng Barred Rock at yung isang Barred Rock. Namatayan tayo ng isang Barred Rock dito mga ka-farmers, kapatid niyan. Bali, apat yung nandito. Apat yung Barred Rock natin. Nabenta natin yung merong bumili ng dalawa na babae. At merong natilang, natirang dalawa. Kaso yung isa nagkasakit, kaya namatay. So dito sa mga puti, uh, sa kagandahang palad mga ka-farmers, wala namang nasawi sa kanila. So yung mga rooster nito, isa na lang yung natira dahil binenta na natin pangkatay. So yan yung isang rooster mga ka-farmers na naiwan ng White Leghorn cross sa Black Australorp. So yan na lang yung natira. So tatlo ito noong isang araw, pero may bumili ng dalawa dahil uh, merong birthday, kaya pangkatay, kaya binenta natin. So isa na lang yung natira. At ito yung mga kapatid na babae. So lahat yan babae po. So hopefully magsimula na silang mangitlog by uh, November or December. So last week of November o di kaya December na. Alright. So yung kinakain ng ating mga White Leghorn cross ng Black Australorp mga ka-farmers ay ito pa rin yung feeds na binibigay natin sa mga manok natin. So lahat ng mga manok na malalaki na, ito yung kanilang kinakain. So hindi na ako bumibili ng ibang klaseng feeds, ito na lahat yung pinapakain natin. So ito ay maglalagay tayo ng patuka dito sa kanilang kainan. So mapapansin nyo, konti lang yung talaga yung inilagay ko na patuka sa kanila. So sa labing limang pirasong manok, yan lang yung kinakain ng mga manok na ito. So hinahaluan ko ng tubig kasi kung hindi ko lalagyan ng tubig mga ka-farmers, yung iba tatalsik sa lupa, sa ilalim, sa sahig nila. So hindi mapapakinabangan kung tumatalsik ito sa lupa. So kasi net yung kanilang sahig, kapag tutuka sila, kapag hindi dry yan, tatalsik yung mga feeds. Pero kung ito basa, hindi tatalsik. So bibigay lang natin ito.
So itong mga manok na ito mga ka-farmers ay hindi pa rin ito uh, malakas kumain. So tipid pa rin sila sa feeds. Kung mapapansin nyo, walang nagpe-feather pecking sa kanila kahit mag, ma, masikip sila dito sa kanilang area. So ang malakas lang kumain dito ay yung ibang kulay, yung barred rock. Aside dyan, itong mga puti natin ay hindi gaanong malakas kumain. So itong mga manok na ito, sa tingin ko ay tipid sa feeds, tipid sa patuka. Dahil hindi agad sila nagugutom. Kung dalawang beses lang din ako nagpapakain dito at hindi gaanong karami yung binibigay ko. So ganyan lang karami sa kanilang lahat. So kung pure breed na uh, heritage breed ito, talagang kulang na kulang yan mga ka-farmers. Pero sa kanila, sakto lang talaga yan. So minsan nga sa umaga nagpapakain ako, pagdating ng hapon, medyo busog pa yung ating mga manok. So kaya konti lang talaga yung binibigay ko para hindi sila sobrang busog talaga. So tamang-tama naman sa kanila mga ka-farmers, hindi naman sila nag-aaway, hindi naman nagtutukaan dahil hindi naman din sila agad nagugutom. So yan yung kagandahan sa breed na ito. So yun din yung na-observe ko sa kanila. So hopefully ay tuloy-tuloy ito at kahit ganito yung kinakain pag, uh, pagkain nila o yung kainan nila na konti lang yung kinakain na feeds, ay maganda pa rin mangitlog. So sana maging ganon mga ka-farmers. Yan ah. So medyo masikip na talaga sila dito. Pero ayos lang yan dahil wala naman tayong nakikitang senyales na nagtutukaan sila. Alright.